Ay. Hi guys, dito tayo ngayon sa Gunpo Station Subway. Pupunta tayong Suwon. Yung way ko, papunta dun. So, bear with me guys. And then, let's be careful on how doing the vlog, not showing their faces. Tayo guys. This way, kasi that way is galing sila ng Seoul. Tayo, punta tayong Suwon. Hindi ko nadala yung aking <sighs> tama ba? Doon ba sa kabila? Dito ba? Shinchang, Cheonan. Tama, dito din. Line number 3. Doon tayo sa kabila. Doon. Akyat ulit tayo. Kasi parang ano dun eh. Mas madaming taong naghihintay kasi dito. Kasi dito Cheonan eh. Well, Cheonan, dadaan din naman yun doon. Kaya nga lang. Let's do it there. Okay. Yan ang nakalagay. Seoul Station. Warning, steps ahead. Parang nalilito na ako. Hindi na ako sanay sumakay ng subway. The last time I went to Suwon is before the corona started. So, 3 years ago. Not only that, hindi lang 3 years ago kasi hindi naman ako lagi napunta doon. Tangjong, Kumjong. Maybe here. Dito tayo sasakay. Kasi nakalagay dyan ah. Ayan o, Tangjong. Next, papunta doon. Okay, dito. Upo tayo. While waiting. Dadaan na rin. Pero hindi daw siya magsistop. Ayan o. Ayan natin yung KTX. O, diba? Ang bilis. Yun nga, KTX. Kasi yung ano, yung shape niya sa harap man tsaka sa likod. Parang ano, parang bunganga ng ano, <laughs> bunganga. Parang siyang snake. Kasi usually yung subway, ano lang siya, plain lang. Yun ano eh. Iba yung kanya siya. Parang doon ako sasakay. Ay, doon nga ako sasakay, tangi. <laughs> Mali, ba't nandito ako? Wala na.
Dumating na yung ano. Balik tayo dun. Ayun oh, nag-stop na yung ano, subway doon. Ano nakalagay? Wala, mali yung nasakyan ko. Tangjong. Mali, hindi dito. Balik tayo dun. Dito nga guys, mali yung kanina. Mali dun sa kabila kasi, let me explain to you ha. <laughs> Na-realize ko na yung arrow niya, Kumjong, tapos papaganon. Ibig sabihin yung magsa-stop doon, papunta doon sa Kumjong. Eh, pupunta tayong Suwon, di ba? So, kung pupunta ka ng Suwon, dapat Tangjong yung next station. Tangjong, tapos yung merong university, tapos another one, and then Suwonyok. Yon. Tignan mo ha. Line number 3. Kalimutan ko nang sumakay ng ano. Ay, ano ba yan? So, we are here. Where are we? <laughs> Where are we? 종각시청. Parang naguguluhan ako. Saan ba yung we are, wait lang. So, ayan. You are here. Kumjong. Kupeng. Ani. Ito yung Kumjong. O, Gunpo tayo, diba? Hindi na makita yung Gunpo. So, pag papunta dyan, papunta ng Seoul. Pag papunta naman dito, papunta yung Suwon. So, pabalik tayo. So, Tangjong. So, tama yan. Ayan o. Tangjong. Okay. Let's wait. Ano naman yan, guys? Tren yun, tren. Ayan na. Sasakay na tayo ng... Dito na tayo sasakay. Tama ba itong pinagagawa ko? Tama to, tama. So, let's get inside. Hindi ko nang sit for the pregnant woman. Kasi gusto ko sa dulo. Ayan o. Huh. Hindi ko nang maupuan. Sorry naman. Nagtatagalog sila ate dito. Katabi ko. Ayan, malapit na tayong bumaba. Yung dalawang Pinay kanina doon, bumaba na din kanina. <laughs> Hindi na lang nakipag-usap kasi ano eh. Marami pang mga tanong-tanong, ganyan. Ay, okay, mag-ready na tayo sa pagbaba at maraming bababa. Ito ang Suwon Station. Maraming tao dito, maraming nababa dito.
See, sabi sa inyo maraming tao dito eh. Mind the steps. Kedanjui. Pero hindi naman ganun kadami kagaya sa Pinas. Kasi hindi naman peak hours eh. Tsaka ano, Sabado. Pero pagka ano, peak hours talaga yung time ng pasukan, uwian ng mga nagwo-work. Ayun. Ayun doon, oh, maraming tao. Kasi dito sa Suwon, may sakayan dito ng tren. Hindi lang subway. I don't know kung may sakayan ng KTX. I don't know lang. Saan ba ako lalabas? Dito ba? Hindi ko na alam dito talaga. Ayan o. Ayan, dami tao. Hindi yata. Wait, hanapin natin. Ay, oo, dito. Sige, gamitin ko yung phone sa paglabas. Ayan. Kasi yung card nasa loob ng phone. Basta ganun. Doon siya, china-charge yung money para pambayad sa ganito. Pasok nga tayo dito. Basta ito siya guys. Malaki yan, malaki. Kasi bibili naman akong food, so let's scan the foods. What do we have here? Ay, meron silang ano, oh, waffles. May coffee shop. Maraming food dito, kaya minsan mamahal. Oh, maraming kumakain. Kasi ano na, tanghali na. Oh, madaming cakes. Madaming food pa hanggang doon. Ito, parang ano siya, shabu-shabu. Ay, ang chicken. Box office. And then the rest, hanggang doon pa siya. May sushi oh, sushi. And then may ano, yung mga fried. And then may coffee. Ay, gongcha. Ano to? Oh, Korean traditional food and everything. Tapos dyan sa taas, shopping mall yata. Ayan, ang dami. Ito, Sushi Rack. Mamaya pipili ako ng dadalhin ko eh. Kasi may pupuntahan pa ako doon. Ayun, may ano, usam. O, diba? Meron nito. Iba-iba. Dami. Ano man to? Walnut. Waffle din.
Pungupang. Nandito lang siya. Ayan. Tapos, mga supplements. Tapos, meron supermarket. Dito tayo, ha? Saan yan? Yan, mga food. May event, vegetables, and everything pa dyan. Naku, walang labasan dito. Balik tayo. May kugi. Kuchin ko bacon. Ayan. Ang dami. Wow. May mga cakes dyan, no? Tinapay. Ito naman, mga traditional snacks. Ay, dapat pala doon ako dumaan kanina pa ganyan. Wait lang. Umikot pa ako doon kanina. Eh, pwede din naman palang dumaan dito. Kasi akala ko nakasarado. Bawal. Ay, wala yung gusto kong snacks. Oh, hindi siya tinitinda dito. Wala. Meron talaga akong specific na gustong snacks eh. Yung ano, yung nacho na green. Wala din dito eh. Labas na nga tayo. Labas na tayo. Sabi ni nanay, tikman ko daw yung niluluto niya. Hindi naman ako bibili. Ayaw kong tumikim. Kung bibili ka, tumikim ka. Wow, ang sarap. Mamaya ito nga bilhin ko. Kutso nun? Mamaya. Kaya labas na tayo. Ah, grabe yung macaron, no? Merry Christmas. <laughs>
야, 마카롱 그거 너무.
Yung mga wine naman doon. Ako talaga, I'm not fond of macaron. Ano siya eh. Sobrang tamis na, alam mo yon, yung loob niya na parang nilagyan ng sun cream na nakakaumay. Alam mo yan. <laughs> Ah! Okay, tara na nga. I don't know where should I go. Ano bang exit ang dapat kong labasan? Nakalimutan ko na talaga dito. Balik tayo dun. May ano? May itik. <laughs> Charot. I think dito eh. If I'm not mistaken. May Daiso oh.